Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana palagi kayo malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti po yung kalagayan araw-araw, malayo sa sakit. Sa mga iba't ibang sulok ng mundo, sa abroad man, sana huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Ang ipagkakaloob ko po sa inyo ay yung pampalakas, pambuhay ng mga gamit at mga orasyon at iba pa, hiwaga ng Pangasinan po. Bago ang lahat po ay magsa-shout muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, commented, Shirley Royola from Bicol, Ryan Labisti, Unix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Luciapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Loretta C., Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Elmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Rory Cayago, Joan Bibbs, Nogits, Gillian Jake, Provider, Rosino, Borja, Enerpic, Mutya Hunters, Nathan, Bert Commented, Mylene Duampo, Ali Mercadijas, commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginners 83, Arnold Francis Go, Julio Lamdipcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Milk Jam, PB Purok, Danny Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe, like, share pa, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Sana po ay palagi kayong malakas araw-araw at malayo sa sakit. Ang isi-share ko po sa inyo yung pampalakas, pambuhay ng mga gamit at mga orasyon, at iba pa, hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay direkta na po na pang inuusal niyo po. Usalin ko na po ang Haik Duna. Haik Duna, Haik Munira, Haik Santa, Sacrificia, Elevata, Alsasis, Latoris, Kainig, Ayuwi, Adna Silim, Gai, Pananigan, Mikmak, Maigsak, Masak, Masud, Aram, Ardam, Adardam, Presiori, Api, Abiok, Abik, Abika, Karmal, Akukuha, Haha, Biwak, Bak, Huhay. Usalin po sa isip lamang po ng tatlong beses at ihip po sa Yung oracion na gusto nyong palakasin at ipo sa mga gamit at iba pa, ipo ng tatlong beses po ng pakros. Yun po. Narito po yung oracion. Ay, doon na. Maraming maraming salamat po. Sana pakiingatan po ang aking binabahagi. Shout out po sa inyong lahat. Mag-subscribe, mag-like, and share. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat.